Samantala, Idol, yung binisita po natin po, no? Diyan po sa may Sitio Macario, Poblacion Oeste. Ito po ngayon, ang tugon po ng kanilang barangay officials sa Phase 1 po, no? Para sa pagsasagawa ng daanan sa Sitio Macario, Poblacion Oeste, may nakalaan na daw umanong pondo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Mayroon naman na umanong nakalaan na pondo para sana sa Phase 1 ng pagsasagawa ng binabahang daanan sa Sitio Macario, Poblacion Oeste, Dagupan City ayon mismo sa punong barangay. Ayon kay Poblacion Oeste Barangay Captain Mark Anthony Gutierrez, naidulog na umano ang naturang panawagan ng mga residente ng ilang beses sa mga kinauukulan at inihayag nito na mayroon na umanong 20 million pesos na pondo para sa Phase 1 ng pagsasagawa ng Kareenan Creek. Hindi lamang ito maumpisahan dahil kinakailangan pa ng karagdagang pondo para sa mga susunod pang phase na dapat makumpleto upang tuluyan na itong maisaayos.
Pinaano na si Mayor na may budget na po yan na worth 20 million para sa phase 1. Kaya lang kasi ang ay ano lang natin is yung gusto nila yung buo. Hindi lang natin ma-priority yung Kareenan Creek kasi sobrang laki ng budget. Ilan lang po yung 20% ng barangay po namin, 1 million mahigit lang. Kaya saan namin kukunin yung ipopondo doon na 60 million.
Hindi lamang umano ang naturang daanan na ito ang dapat sana na maisaayos kung hindi pati na rin ang creek kung saan magandang pagdadaluyan umano sana ng tubig baha diretso sa bahagi ng flood mitigation.
Kaya humingi kami ng tulong sa local government natin unit tapos sa DPWH na sana tulungan kami para ma-actionan kasi baka yung Kareenan Creek din is makatulong sa flood mitigation program kasi kung mapapansin nyo, ang labas nun is sa Pantal River. Eh, nagsitaasan na yung tubig baha dito sa may, ay daan natin dito sa may downtown area. Siyempre, ang last na catch basin nun dito sa amin. Kung magagawa yung Kareenan Creek, pwedeng yun din ang isa na makakatulong sa kanila para mabilis yung daloy ng tubig natin pala papuntang Pantal River.
Nakatakda naman na magsagawa ng konsultasyon ang barangay sa darating na Sabado kasama ang mga apektadong residente upang tuluyan na mapag-usapan ang mga isasagawa upang maibsan ang problema ng mga ito tuwing nagkakaroon ng high tide. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.